Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, desisyon ng Senado sa Vice President Sara impeachment trial, pagkakasunduan sa August 6.
VP Sara nagpasalamat sa mga sumuporta matapos ang deklarasyon ng Korte Suprema.
High-value individual timbog sa Cebu buy bust, 4 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu kumpiskado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Napagkasunduan ng mga senador na sa August 6 nila pagpapasyahan ang naging desisyon ng Korte Suprema na nagdeklarang unconstitutional ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa naging caucus kahapon, July 29, sinabi ni Senate President Chiz Escudero na sa Miyerkules ng susunod na linggo pagdedesisyonan kung tatalima ang Senado sa desisyon. Ito ay upang bigyan ng sapat na oras ang mga miyembro na mapag-aralan ang 97 pahinang desisyon ng Supreme Court. Samantala, kahapon nang kinalampag ng mga rallyista ang gate ng Senado sa Pasay City para ipanawagan na ituloy ng mataas na kapulungan ang impeachment trial. Una nang sinabi ni Escudero na hindi na siya naniniwala na kailangan pang mag-convene ang impeachment court matapos ang naging ruling ng SC.
Nagsalita na si Vice President Sara Duterte kaugnay ng pagdedeklara ng Korte Suprema na unconstitutional ang Articles of Impeachment laban sa kanya. Sa isang statement, nagpasalamat ito sa mga miyembro ng kanyang defense team, gayon din sa mga petitioner na aniyay naglakas loob na kontrahin ang impeachment complaint ng Kamara. Nagpaabot din ito ng pasasalamat sa mga sumuporta at nanalangin para sa kanya. Noong Pebrero 5 nang inimpeach ng Kamara si Duterte matapos maakusahan ng betrayal of public trust, culpable violation of the Constitution, graft and corruption at iba pang krimen. Naghain naman ng not guilty plea ang Bise Presidente.
Nasakote ng mga pulis ang isang high-value individual o HVI at nasamsam ang mahigit kumulang 600 grams ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 4,080,000 pesos sa buy-bust operation sa Sitio Lawis, Barangay Jugan, Consolacion, Cebu. Pinangunahan ng Municipal Drug Enforcement Unit ng Consolacion Police, katuwang ang PDEA 7, PNP Drug Enforcement Group, Special Operations Unit 7 at Provincial Intelligence Unit ng Cebu Provincial Police Office at Provincial Intelligence Unit ng Cebu PPO ang operasyon. Kasalukuyang nakapiit ang suspect sa Consolacion Municipal Police Station at sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165. Ayon kay Police Colonel Christopher Bermudez, Provincial Director ng Cebu PPO, malinaw na babala ito sa lahat ng sangkot sa iligal na droga na may hangganan ang inyong araw.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.